Aries, magdadala sa iyo ng kalungkutan ang mabilis na paggawa ng isang desisyon, hayaan mo silang maghintay sa iyong gagawin, nang makaiwas ka sa suliranin ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, mas mainam sa iyo ngayong araw, ang maging maramot at ang masungit, para walang makagawa sa iyo na iisahan ka may takot sila, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, minsan ay mas mainam pa talaga ang sumigaw ng naaayon na boses, pag nainis na hindi naman talagang magsasalita ng wala sa katwiran para ang iyong araw ay mas makakuha ng respeto sa mga kausap, ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, at umiwas muna kung makakaya ang bumiyahe ng malayo ngayong araw, dahil paghina ng kalusugan at gastos, ang gabay signos ng kalikasan. Leo, huwag basta magtitiwala sa mga kausap kagad para makaiwas sa gastos at kalungkutan, ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, kung gagawa ng isang gawain ay huwag iiwanan na hindi natatapos, para walang maging kapintasan sa iyo na masasabi na magpapalungkot sa iyo, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, kung sa mga kapatid ay ibigay mo ang tiwala pero sa ibang tao ay maging mas maingat, para wala kang maging suliranin, sa pera at sa relasyon ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, pag may nasabi ka sa pamilya ngayong araw, ay dapat mong magawa o huwag kang sisira sa nasabi para hindi magkaroon ng tampuhan, nang hindi mo inaasahan ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, umiwas ka muna sa alak at sa magpagkain na madaming masebo dahil kayang magbigay ng ikakahina ng kalusugan, sa iyong puso ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, umiwas muna sa mga usapang may kinalaman sa pera sa pamilya o sa ibang tao, para hindi ka mawalan ng pera, ang gabay signos ng kalikasan.
Aquarius, mas mainam sa iyo ang maging maunawain ngayong araw, para ang kalungkutan ay lumayo sa iyong mga gagawin, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Ang gabay signos ng kalikasan, Pisces, huwag muna makisama sa mga pagligo, sa malalaking tubig o dagat, ngayong araw para ang kalusugan ay walang makuhang paghina. Ang gabay signos ng kalikasan.